So, what's up guys? It's me again, Mack Moto Vlog. And for today's video, ay gusto ko lang magpasalamat sa mga um, subscriber na bago dyan at sa mga datihan ko na rin na subscriber. Yan, maraming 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 salamat. Yan, sa inyong panonood. Ayan, napapansin ko na medyo tumataas yung ating uh, views. At yung iba ay nag-views pero hindi nagsusubscribe. So, ayan. Sana naman ay tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako makakuha ng maraming subscriber. Ang content ko ngayon ay pagpapasalamat po ito sa mga uh, nanonood at nagko-comment, nagtatanong, yan, at para magkaroon din ako ng mga bagong content. Salamat, salamat sa mga nagko-comment at nagtatanong. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng nanood ng aking uh, mga vlogs. Yan, maraming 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 salamat. <laughs> Yan, at huwag kayo mag-alala. Darating ang araw, masusuklian ko rin lahat yung mga comment ninyo, likes ninyo, and et cetera. So yun, at dito ko na lang tatapusin itong vlog na ito. Uulitin ko, maraming maraming salamat po uh, mula sa aking uh, nananaba na puso. Bakit kasi pag sinabing lumalaki, baka may sakit. Yan, nananaba na lang. <laughs> Nananaba na puso. Yan, maraming maraming salamat po talaga sa mga nag-share, ay, sa mga nag-share, sa mga nagko-comment at mga nanonood ng aking mga vlogs, mga mga video natin. Yan. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, uh, baka naman po pwede makahingi ng isang subscribe. Yan. Alright, so maraming maraming salamat uli. At muli, dito ko na lang tatapusin ang vlog na ito. This is Mack Moto Vlog. Shala!